Welcome the ever laughable, the ever lovable Papa Ahwel and ang Beshi ng Bayan at Diyos sa Kalsada, D J Jhai Ho! Ayan, good afternoon.
Hello po. Ay, may pataas naman dito. Diretso na po kami.
Yes.
Yay! Hello po. Hello, ay wala. Hello po, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome to our, meron naman no? Check. Hello? Meron ba?
Hello, mic test.
Check.
Ayan, ito na muna gamitin mo.
Magandang umaga. Ayan, naguguluhan na po ako.
Si Kuya, kinano muna.
<laughs> So, magandang umaga po, magandang hapon sa inyo lahat. At syempre, thank you for coming. Ako po si Jhai Ho. Nakakakaba pala pag, mag, pag hindi nag-host. <laughs> Parang pag ikaw pala yung nasa harapan, nakakatakot. So, thank you sa time po ninyo. Sobrang na-appreciate po namin.
Cute, cute afternoon sa ating lahat. Isang malaking blessing na makasama po namin kayo. As introduced, ako po ang ever lovable, the ever lovable. Tapos dapat mas mataas yung tono, Heidi. Papa, ah, ah, well, pa.
Ganon.
Noted po yan, Papa Ahwel.
Ganon. Oo, parang joke lang. Pero sa totoo lamang po, mas nasanay po kami, mas nakaupo po dyan. Ah, excuse nyo lang po muna kami ngayon na ma- mairaos lang natin to.
Totoo.
Dito lang po kami. Tapos babalik din kami dyan. Isa rin kami sa mga nagtatanong po gaya po ninyo.
Opo. Totoo.
Let's enjoy this afternoon's press con po ng Showbiz.
Sidelines! O, di ba? Ang taray, show. <laughs> Oo.
And very excited po ako para sa mga tanong na you guys have prepared and of course, sa chikahan and tawanan na magaganap ngayong hapon. So, Justin, ano ba ang mga questions that we have lined up for this afternoon?
Ayun, magandang magandang hapon, Papa Ahwel and Jhai Ho. Nakaka-pressure pala to kasi dalawang icons ng entertainment journalism kasama natin ngayong hapon. Alright, uh, maraming questions ang pinadala sa atin ng media para sa inyong dalawa. Pero gusto kong tanungin, alam ko kayong dalawa, um, you have come a long way, pero first love ninyo ang radio. Especially kay D J Jhai Ho, ikaw yung nag-sign off noon ng M O R. Uh, nung nag-shutdown yung A B S C B N. Anong pakiramdam nagbabalik ang A M radio, ang programs ninyo, may teleradyo pa? Ayan.
Thank you for that question. Ako, una, totoo nga no, parang pag nababanggit lagi yung about sa pagsasara ko ng F M ng A B S C B N, which is ang M O R, sobrang bumabalik yung kirot pa din. Parang hindi siya ever nababago. Pero, syempre, kagaya nga nung pag nalulungkot tayo, hindi naman pwedeng magstay lang ako dun sa kalungkutan. Kailangan tuloy pa rin ang buhay at laban lang.
Nung inoferan ako ng Radyo sais trenta at ng Teleradyo Serbisyo, sinabi ko agad na parang ang saya pala talaga pag pinaniwalaan mo na may pag-asa, may hope, and kung para doon ka, doon ka talaga ilalagay pa rin ng destiny mo. I remember dati nagdi-D Z M M din ako. Tapos, as pinch hitter, wala akong regular na program sa D Z M M. Pero dahil magkatalikuran lang yung studio ng M O R. So, nung in-offer to, una, Bongga Ka Jai muna every Sunday. Tapos, sumunod, parang ilang linggo lang, nag-offer sila nung Showbiz Sidelines. So, sobrang nagpapasalamat ako kasi kahit na na-experience kong mag-T V, mag-teleserye, mag-online host, hindi pa rin nawawala sa roots ko talaga kung saan ako nagsimula, which is ang radyo. Pinagkaiba lang A M and F M. So feeling ko, dinala, dinadala ko yung F M na taste or feel sa mga A M listeners. So parang pang bala-, balance, gano'n yan. So masaya and very thankful.
Ayan, thank you D J Jhai Ho. Um, we're happy for you. Ikaw naman, Papa Ahwel, nung D Z M M days, ikaw isa sa parang uh, innovative na reporter eh. Like, di ba, nagla-live ka with your own phone, may parang headset and microphone ka pang sarili, like one cam uh, backpack team ka. Anong pakiramdam nung, uh, nung nawala yung D Z M M, pero alam ko nagstay ka pa rin, tas ngayon bumalik na itong Radyo sais trenta with Teleradyo?
Blessing talaga na maipagpatuloy natin yung platform, yung tinatawag nating power of the microphone, na makapaghatid tayo hindi lamang ng balita, serbisyo publiko, entertainment. Kakaibang platform to kasi edukasyon na bibigay natin at kasiyahan. Oo, kung babalikan ko nun, Skype pa ang uso nun at lagi akong nasa abroad dahil nga dun sa mga World Caravan, I made it a point na makapag-report pa nun sa Umagang Kay Ganda, sa D Z M M, using muna yung Skype na napakamahal. Hanggang sa ngayon, nung nawala yung D Z M M, hindi naman ako nawala ng pag-asa kasi during the pandemic, pinakiusapan ako ng management na sana kahit paano yung presence natin ma-feel pa rin. Kaya gumawa kami ng online platform na ayun din, kagaya nung una, sinubok-subukan ako noon na nagre-report sa labas, nag-online din ako, virtual. Kaya uh, in principle, hindi kami nawala. Pero hindi rin kami hinanap masyado kung nasaan na kami. Kasi ano, na, nasanay sila nasa radyo, sa Estreta, napapakinggan, napapanood sa teleradyo serbisyo. Kailangan mag-effort no na, uy, nasa online pa rin kami. Kaya eto na, nung nagkaroon na talaga ng malaking blessing na meron na po tayong radyo sa Estreta, tapos may teleradyo serbisyo pa po. Tuloy po ang ating paghahatid ng impormasyon at entertainment. At kami na nga po yung magandang puntahan ng bayan. Yun po.
Ayan. Okay, bago ko uh, basahin yung phone-in questions at mag-entertain ng live questions, um, alam ko, ito kasi Showbiz Sidelines, ito yung tandem ninyong dalawa. Pero each of you, meron din kayong kanya-kanyang programs sa D W P M. So, pwedeng explain yung each program, D Jhai Ho?
Sa akin, yung unang programa ko sa D W P M or sa Radyo six thirty at sa Teleradyo Serbisyo, yung Bongga Kajay. Every Sunday, twelve fifteen noon to one thirty p m. Kumbaga, ang nilalaman nun ng Bongga Kajay, parang lahat ng mga ano, ah, celebrity interviews, um, may mga veterans, meron din yung mga dating artista na nawala na, mga sumisikat na social media influencers. So, talagang spontaneous yung kwentuhan doon. Tapos, di ko naman masabing no holds bar, pero um, mas direct to the point yung mga tanungan dun sa Bongga Kajay. So that's every Sunday. Tapos, itong Showbiz Sidelines, Monday to Friday naman, nine p m to ten p m. Medyo magkasunod lang kami halos ni Papa A pag Sunday.
Yung sa akin naman po, every Sunday din, Travel ni Ahwel, three thirty to five thirty p m. It's a two-hour travel show bago mag-T V Patrol Weekend. Ito kasi pagpapatuloy lang din to yung mga nagawa na po namin bago po kasi magsara at magkaroon ng pandemic. For more than ten, ten years, ako po yung proponent ng World Caravan.
Yes.
Umiikot po kami sa iba't ibang bansa, dala natin ang mahalagang balita at, uh, impormasyon, tas nagre-reach out tayo sa mga kapamilya natin noon, sa iba't ibang bansa, ganyan. Ah, hanggang sa sabi ng management, Papa Ahwel, gusto ka namin bigyan ng isang weekend show. Pwede ka bang mag-conceptualize? Pagkasabi pa lang ganun po, half a second hinga lang, naisagot ko agad, Travel ni Ahwel, ganun. Tas, uy, nagra-rhyme, sabi, sige, okay yun. So ito naman pong show na to, pinifeature natin yung mga destinations, lalo na yung mga hindi pa nadidiscover sa Pilipinas. So, ini-involve natin dito ang mga content creators, vloggers, kasi sila yung nakakapunta doon, first-hand experience. Bukod dun sa mga experiences ko sa mga travels abroad, na may mga kaserbisyo at kapamilya po natin. Yun po.